Hello guys, welcome back to my channel. We will unbox with whatever this is.
And kasama natin mag-unbox si Jaire. Uy! Ba't tumayo siya? Nagdedede ko lang kanina. So, mag-unbox kami ng order ni Mrs. sa Shopee. Ito daw ay mga
Lagay mo dito yung
candy? Candies?
Pwede.
Ah, o sige, i-ano na natin.
Ako na mag-
Ay! I-ano natin.
Ready?
Ready? No! Hindi ganyan ba? Hindi naman ganyan. May kasama pa tayo. Okay, kung kayo po gagamit ng scissor or babala sa mga ano, pagpa-assist sa mga matatanda na.
Ako mag Sa akin to.
So, yan na. At saka kung gagamit kayo ng scissor, yung matalim naman. No, Jaire, Jaire, no way.
Gumagapang
Oh, wag na to. Alam mo, pwede naman natin, oh, ganun. Paggamit-gamit pa tayo. No! No! Masisira! No! Ganun ka mag-unbox? Ba't ganun siya mag-unbox? Yan, nabutas na.
Okay, whatever
Wala, nakatingin lang si Jaire sa atin. Oh! Wala to.
Oh, what?
Ano ba? Ay! In-order ni Mami para iregalo natin sa kanya. Oh, ito na.
Kailangan nabutas na yan.
Meron tayong regalo kay Mami. So, binilihan niya na lang tayo ng regalo natin sa kanya. How much? 167. Ito to, 167. So, nabili namin to sa Shopee. Momom. Momom. Ay, wag mo muna masyadong anuhin. What is this? Ala, ay, nabuksan mo kanina, oh. Nasaksak yung ano, oh. Ayan, oh, may nasaksak ka. Oh, ayun, oh. Meron kang nasaksak na isa. Bakit lumalabas siya? O ano lang to? Ay, hindi, mga karton lang. Wala, kinain na ni Jaire. Oh, 100, ito din, 167.
Ma, pwede ko ba tayo kain?
Ayan na. Ay, my life.
Kainin ko na!
So, ito. So, ito po talagang in order for 120, ay, 169, 167. Free lang po itong mga momom. Momom.
Mama, Ko na!
So, ayan. So, tuwang-tuwa naman si Jaire. Ito, numbers, oh.
Daddy.
Assorted biscuit, milk biscuit.
Daddy, Daddy.
So, nga ganyan.
Daddy, Buksan, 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 buksan.
Omo. Di ba China to? Chinese? Kung saan to gawa?
Daddy, buksan ito.
Sige, buksan mo na, tikman natin. Saka si Jaire, oh. Si Jaire talaga, oh. Walang ata. Oh, yan po ang mga in-order at na-receive na natin. Ito naman. Ah, ito maganda. So, ito, 167. Ang free niya naman ito. Momom, anong ano to? Joya, safe ba to? Ah, saan tong ano, manufactured? Tingnan natin. Ah, made in the Philippines. Made in the Philippines. Made in the Philippines.
It tastes like I don't know.
Tastes like what? So, ayan po ang aming UNBOXING ng regalo rin namin sa aming umorder. So guys, kung gusto nyo, i-ano nyo lang sa Shopee. Ayan, sa Shopee. Order lang kayo sa Shopee. May mga ito siya. <laughs> Ano yun? Ano yun? You don't like? Tapos mag-end pa kami, ha?
You like my video? Please subscribe for more videos.
And then, don't forget to like share.
and Subscribe.
Good night. Tutulog na kami. Good night.